Dito tayo sa Kapali- Kabaliwan Peak. At ayan, sunrise. Inabangan natin. Yan. Ang ganda ng tanawin dito. Yan, magpunta kami dito sa, sa akyatan, sa bundok. Mangangakyat kami. Mga kaway.
Hi!
Ang ganda oh. Sobrang ganda dito. Ay. Yan na. Oh, madulas. Dahan-dahan, mahal. Ah, madulas tayo parehas. Oh. Sheesh, napakaganda. Napakaganda dito sa Romblon. Pumunta na kayo. <laughs> Oh. Ah, nakakapagod. Konti na lang. Uh, eh, no, iikot ka dun, oh. Yes! Ah, kaway, dali!
After naman namin pumunta dun sa Kabaliwan Peak para panoorin yung sunrise at umak- umakyat dun sa bundok, uh, pumunta naman kami dito sa Placid Water Beach sa may Ferrol. Doon naman kami magti-team building.
So yan, nandito naman kami sa Placid Water Beach. Magti-team building naman kami dito. Yan. Ganda dito, white sand. Share na. Kaway. Yan.
Shout out! Shout out ka! Shout out! Shawarma!
Short. Short, short.
Hey yo, what's up? Kami ang mananalo sa laban na to. Yo!
Gang, gang. This is group one.
Wala nang iba.
Check!
Kami lang!
Pabalik.
Mga sabi nyo?
Ayan lang ang init. Kaya namin.
Naligo na ako.
May pambato kaming dalawa doon sa hulihan na. Ayan. Yan yung pambato namin.
Pambato daw.
Hi! Ah, hi!
Hello.
Oh, pambato.
Ready? Get set, go! Lagay mo!
Oh, balik, balik, balik.
Oh, balik.
Okay. Okay. Okay, balik, balik. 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 Ah! Ilag! Ah! Oy, si Ware! Si Ware! Oy, Ware! Tanga, mabalian ka! Yeah. Intense! Ah! Ah! Kuya, okay, ang isa!
Dito naman tayo sa ta, ano yun? Tankis Reservoir. Yan. After ng team building, mag-swimming, ay magkakain naman tayo.
Magwewelga ako.
Tara.
Para mag...
Papakabusog tayo. Shout out. Shout out. Basa yung likod mo. Uy. Si Chubag to. Tankis. Uy. Uy. Uy, maganda. Mm. Mahal dito.
Dito. Diyan ka.
Ano? May isa pa dito. Wait lang basa. Soup. Mushroom? Wala, soup lang.
Ay, mami.
Soup. Crab. Ito pansit.
Ah, okay. Ito gulay nila sa akin.
Mahal.
Hmm? Alam mo.
Pupunta tayo sa floating something. Fish sanctuary doon sa gitna ng laot. Ayun, doon sa dulo. Sakay tayong bangka. Oh, tara.
Eh, ano mo na yan? <laughs> Ang liit mo sa'yo na.
Hindi kasi sa akin.
Ay, hindi kasi ka dyan mo.
Ayan na.
Palit, palit tayo. Medium ba yan?
Small.
Ari sa'yo.
Small pag red.
Hindi, hindi kasi sa'yo yun, mahal. Hi, guys. Hi. Oh, hi.
<laughs> Totoo ka naman. Grabe naman yan.
Kita pa rin. Maliit pa din. Bakit, sir? Dapat si Dams, Dams!
Ay!
Ay, magaling kayo maglangoy. Al, marunong ka na maglangoy.
Hindi pa.
Ako marunong na malunod.
Eh, si Jerry marunong naman lumangoy yan. O, di, Han.
Yes! Napakaganda dito. Punta kayo dito sa Romblon. It's more fun in Romblon. Ah! Kahit hindi marunong lumangoy.
Kaya yan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ingat!